Ang mataas na presyon ng dugo o hypertension ay isa sa mga pangunahing panganib sa kalusugan ng mga taong higit sixty anyos. Ayon sa World Health Organization at American Heart Association, ang hindi kontroladong blood pressure ay maaaring magdulot ng stroke, sakit sa puso, at iba pang komplikasyon. Isa sa mga hindi napapansing dahilan ng pagtaas ng presyon ay ang mga pagkaing karaniwang kinakain sa almusal. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na uri ng pagkain na madalas isinasama sa almusal ng mga senior. Ngunit may ebidensyang siyentipiko na nagpapakita ng epekto nito sa pagtaas ng blood pressure. Ayon sa rekomendasyon ng World Health Organization W H O, twenty twenty-one, ang kabuuang sodium intake para sa mga matatanda ay hindi dapat lumampas sa one thousand five hundred mong bawat araw, lalo na sa mga may kasaysayan ng hypertension. Sa kabila nito, maraming pagkain karaniwang bahagi ng almusal sa Pilipinas gaya ng tuyo, daing, at iba pang uri ng tuyong isda ay may mataas na level ng sodium na madaling lumampas sa itinakdang limitasyon sa isang kainan lamang. Halimbawa, base sa Philippine Food Composition Tables F N R I twenty nineteen, isang piraso ng tuyo tinatayang thirty grade ay maaaring maglaman ng higit sa seven hundred milligrams ng sodium, habang ang daing ay naglalaman ng six hundred to nine hundred milligrams. Depende sa uri at paraan ng pagproseso. Ang sodium ay isang pangunahing salik na nagdudulot ng fluid retention na siyang nagpapataas ng blood volume at pressure sa mga ugat. Ayon sa Journal of Human Hypertension twenty twenty, ang regular na pagkain ng mataas sodium na pagkain ay may direktang kaugnayan sa pagtaas ng systolic blood pressure ng five six seven millimeters, lalo na sa mga individual na higit sa sixty anyos. Ang karaniwang kombinasyon ng tuyo o daing na sinamahan ng sinangag o itlog na may dagdag na tuyo ay nagiging sanhi ng cumulative sodium load sa katawan tuwing umaga. Sa isang simpleng almusal, maaaring maabot na agad ang eighty to one hundred percent ng pinapayagang daily sodium intake. Kapag paulit-ulit itong nangyayari, ang katawan ay nagkakaroon ng chronically elevated blood pressure na ayon sa American Heart Association twenty seventeen ay tumataas ang panganib ng stroke ng hanggang sixty percent at sakit sa puso ng fifty percent sa mga taong may edad na sixty pataas. Bukod dito, Ang labis na asin ay may epekto rin sa endothelial function o ang kakayahan ng ugat na mag-expand at mag-contract ng maayos sa mga matatanda, kung saan ang elasticity ng ugat ay natural nang humihina. Ang dagdag na strain mula sa sodium ay lalong nagpapalala sa kondisyon. Ayon sa British Medical Journal B M J twenty twenty-two, ang pagbaba ng sodium intake sa loob ng apat na linggo ay may positibong epekto sa systolic at diastolic pressure kahit sa mga may pre-hypertension pa lamang. Bagamat ang tuyo at daing ay bahagi ng kultura at panlasang Pilipino, mahalagang maunawaan na ito ay kailangang limitahan sa frequency at dami, lalo na kung may kasaysayan ng alta presyon o iniinom na maintenance medication. Maaari itong kainin paminsan-minsan, ngunit mainam na isi-steam o banlian muna upang mabawasan ang asin bago ihain. Iwasan ding sabayan ng iba pang maalat na pagkain upang hindi magsanib ang sodium content. Sa halip na tuyo o daing araw-araw, maaaring subukan ang mas mababang sodium alternatives gaya ng nilagang itlog na walang asin, mashed avocado na may kaunting kalamansi, o tokwa na hinaluan ng kamatis at sibuyas. Ang mga pagkaing ito ay hindi lamang mababa sa asin, kundi may taglay ring potassium na kilala sa pagtulong na in-neutralize ang epekto ng sodium sa katawan. Sa kabuuan, ang tuyo at daing ay hindi kailangang lubusang alisin sa dieta. Ngunit dapat itong tratuhing occasional food, hindi bahagi ng pang-araw-araw na almusal, lalo na sa mga senior. Ang tamang kaalaman at moderasyon ay mahalaga upang mapanatiling normal ang blood pressure at makaiwas sa komplikasyon sa puso at utak. Ang instant noodles ay isang popular na almusal para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga naghahanap ng mabilis, murang at mainit na pagkain tuwing umaga. Ngunit sa kabila ng pagiging praktikal, maraming datos ang nagpapakita na ang regular na pagkonsumo ng instant noodles ay may kaugnayan sa pagtaas ng blood pressure, partikular sa mga matatandang may edad sixty pataas. Ayon sa pagsusuri mula sa Nutrients Journal twenty twenty, ang isang tipikal na pakete ng instant noodles ay naglalaman ng one two hundred one six hundred milyon ng sodium na lumalagpas na agad sa pang-araw-araw na limitasyon na inirerekomenda para sa mga senior. Sa ilang brand, ang sodium content ay maaaring umabot ng higit sa ninety percent ng daily value sa isang pakete lamang.
Kapag isinama ito sa iba pang pagkain sa araw, madaling lumampas ang kabuuang sodium intake ng isang individual. Bukod sa sodium, ang instant noodles ay may taglay ding monosodium glutamate, M S G, isang flavor enhancer na, ayon sa Journal of Clinical Hypertension twenty eighteen, ay maaring magdulot ng transient increase sa systolic blood pressure sa ilang sensitibong populasyon, kabilang ang mga may pre-existing hypertension. Sa mga matatanda, ang ganitong uri ng reaksyon ay mas malala dahil sa pagbaba ng kakayahan ng kidneys at arteries na i-regulate ang pressure sa katawan. Isa ring mahalagang issue ang kawalan ng sapat na nutrisyon sa instant noodles. Sa pangkalahatan, ang mga ito ay mababa sa potassium, fiber, magnesium, at iba pang nutrients na tumutulong mag-regulate ng blood pressure. Ayon sa American Journal of Hypertension twenty nineteen, ang kakulangan sa potassium intake ay nagpapahina sa kakayahan ng katawan na ilabas ang excess sodium, kaya't lalong tumataas ang pressure sa loob ng ugat. Sa karanasan ng maraming senior, ang pagkain ng instant noodles sa umaga ay kadalasang sinasabayan ng itlog, tinapay, o kape na may asukal at creamer. Kapag pinagsama-sama, ang ganitong kombinasyon ay nagre-resulta sa carbohydrate sodium overload na base sa Hypertension Research Journal twenty twenty-two ay nagpapabilis ng insulin spikes at vasoconstriction, dalawang mekanismong nakakaapekto sa blood pressure control. Hindi rin maikakaila na ang mga preservative at saturated fats sa noodles ay may epekto sa cardiovascular system. Ayon sa European Heart Journal twenty twenty-one, ang regular na pagkonsumo ng processed food na mataas sa artificial preservatives at saturated fat ay may koneksyon sa endothelial dysfunction, isang kondisyon kung saan ang lining ng mga ugat ay hindi na nakakabalanse ng dilation at contraction na tumutungo sa sustained hypertension. Sa kabila ng mga ito, may mga alternatibo naman na maaaring isaalang-alang. Sa halip na instant noodles, maaaring pumili ng mainit na sabaw mula sa nilagang gulay gaya ng sayote, repolyo, at kalabasa na may kaunting asin lamang. Maaari rin itong lagyan ng tofu o itlog bilang protein source. Ang mga ganitong pagkain ay hindi lamang mas mababa sa sodium, kundi mas mayaman din sa potassium at fiber.
Para sa mga senior na sanay na sa lasa ng noodles, maaring gumamit ng rice noodles o miswa na luto sa homemade broth mula sa manok o isda, nang walang instant powder seasoning, ayon sa Dietary Guidelines for Older Adults twenty to twenty. Ang paghahanda ng pagkain mula sa natural na sangkap ay may mahalagang papel sa preventive health, lalo na sa mga kondisyon gaya ng hypertension. Sa kabuuan, ang instant noodles ay dapat tratuhing pang-emerhensiyang pagkain lamang. Hindi bahagi ng regular na almusal, lalo na para sa mga senior. Sa tamang edukasyon sa nutrisyon at simpleng pagbabago sa pagpili ng pagkain, maaaring makamit ang mas mahusay na kontrol sa blood pressure at maiwasan ang mga komplikasyon gaya ng stroke, heart failure, at chronic kidney disease. Ang processed meats gaya ng hotdog, longganisa, tocino, at bacon ay ilan sa mga karaniwang ulam sa almusal ng maraming Pilipino. Bagamat ito ay masarap at madaling ihanda, maraming ebidensyang medikal ang nagpapakita ng kaugnayan ng regular na pagkonsumo ng ganitong uri ng pagkain sa pagtaas ng blood pressure, partikular sa mga senior na higit sixty taong gulang. Ayon sa American Heart Association twenty twenty-one, ang processed meats ay kabilang sa mga pangunahing pinagkukunan ng sodium sa modernong dieta. Halimbawa, isang pirasong longganisa forty grams ay maaaring maglaman ng four hundred to six hundred milligrams ng sodium, habang ang isang medium-sized na hotdog ay may higit sa seven hundred milligrams. Ang bacon naman, depende sa brand, ay maaaring magtaglay ng three hundred fifty to five hundred milligrams ng sodium kada slice, hindi pa kasama ang taba at preservatives, kapag sinamahan pa ng kanin, itlog, o sinangag na may dagdag na toyo o ketchup. Maaaring tumaas ang kabuuang sodium intake sa isang pagkain ng higit sa one liter two hundred milligrams halos buong araw na limitasyon para sa mga matatanda na may hypertension. Bukod sa sodium, mataas din ang mga pagkaing ito sa saturated fats. Ayon sa Journal of the American College of Cardiology twenty twenty, ang labis na saturated fat ay nakapagpapataas ng low-density lipoprotein L D L cholesterol, na kilala bilang bad cholesterol. Ang ganitong kondisyon ay nagdudulot ng atherosclerosis o paninigas ng mga ugat, na siyang nagpapahirap sa daloy ng dugo at nagdudulot ng sustained high blood pressure. Para sa mga senior na may natural na pagbaba ng vascular elasticity dulot ng pagtanda.
Lalong lumalala ang epekto ng saturated fat sa cardiovascular system. Ang nitrates at nitrites na ginagamit bilang preservative sa mga processed meats ay may karagdagang panganib. Ayon sa pag-aaral ng British Medical Journal B M J twenty twenty-one, ang mga compound na ito ay maaaring mag-trigger ng oxidative stress at inflammation sa loob ng blood vessels. Sa pagdaan ng panahon, ang patuloy na pagkonsumo ng nitrate-preserved meats ay nauugnay sa pagtaas ng risk ng hypertension ng seventeen percent sa mga matatanda. Batay sa longitudinal data mula sa higit one hundred thousand kalahok sa loob ng singko taon. Hindi rin sapat ang nutrisyon ng processed meats bilang regular na almusal. Bukod sa mataas ang sodium at taba, kulang ito sa dietary fiber, potassium, at magnesium, mga sangkap na kilalang tumutulong sa pagpapanatili ng normal na blood pressure. Ayon sa Dietary Approaches to Stop Hypertension-Diet Guidelines twenty twenty, ang mga pagkaing may mataas na potassium to sodium ratio ay makabuluhang nakabababa ng presyon sa mga taong may mild to moderate hypertension. Para sa mga senior na nais mapanatili ang kanilang kalusugan sa puso, ipinapayo ng mga eksperto na limitahan ang pagkonsumo ng processed meats sa hindi hihigit sa isang beses kada linggo at piliin lamang ang mga low sodium na alternatibo kung talagang hindi maiiwasan. Mas mainam pa rin ang sariwang lean meats gaya ng inihaw na manok na walang balat, tokwa, itlog na walang dagdag na asin, o lutong gulay na may natural na herbs. Mahalaga ring tandaan na hindi sapat ang simpleng pagbanlaw sa processed meats upang alisin ang sodium. Ang sodium at preservatives ay kadalasang nakapaloob na sa mismong laman ng karne. Sa makatuwid, ang tanging epektibong paraan upang makaiwas sa epekto nito ay ang paggamit ng mas maraming sariwang alternatibo na hindi sumasailalim sa matinding pagproseso. Sa kabuuan, ang hotdog, longganisa, bacon, at katulad na processed meats ay dapat ituring na occasionally consumed items para sa mga senior, hindi bahagi ng pang-araw-araw na almusal. Sa tulong ng tamang kaalaman, masusustansyang kapalit, at balanseng nutrisyon, makakamit ang mas mabuting kontrol sa blood pressure at makaiiwas sa panganib ng stroke, heart attack, at iba pang komplikasyong nauugnay sa alta presyon. Marami sa mga senior ang nagsisimula ng araw sa pamamagitan ng isang tasang kape at tinapay na may palaman. Sa unang tingin, ito ay tila isang simpleng at mas magaan na almusal kumpara sa mga pagkaing mamantika o maalat. Ngunit ayon sa mga datos mula sa iba't ibang institusyong medikal, ang ganitong kombinasyon, lalo na kung binubuo ng refined bread, matamis na palaman, at instant coffee na may creamer ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure sa mga matatanda kapag regular na kinokonsumo. Ayon sa Hypertension Research Journal twenty twenty-two, ang mataas na konsumo ng refined carbohydrates at added sugars ay maaaring magresulta sa hyperinsulinemia, isang kondisyon kung saan ang katawan ay naglalabas ng labis na insulin bilang tugon sa biglaang pagtaas ng blood sugar. Sa mga matatanda, ang ganitong reaksyon ay mas matindi dahil sa age-related decline sa insulin sensitivity. Ang sobrang insulin sa dugo ay may epekto sa vasoconstriction o ang paninikip ng mga ugat, na nagiging sanhi ng pagtaas ng systolic at diastolic blood pressure. Isang pandesal na may palamang matamis, gaya ng peanut butter na may asukal, fruit jam, o condensed milk ay maaaring maglaman ng fifteen to twenty-five gramo ng added sugar kapag sinabayan ito ng instant coffee na may commercial creamer. Ang kabuuang sugar intake sa isang simpleng almusal ay maaaring umabot ng thirty to thirty-five gramo. Ayon sa American Heart Association twenty twenty, ang rekomendadong daily limit ng added sugar para sa matatanda ay hindi hihigit sa twenty-five gramo para sa kababaihan at thirty-six gramo para sa kalalakihan. Kapag nalalampasan ito araw-araw, tumataas ang panganib hindi lamang ng hypertension, kundi pati na rin ng type two diabetes at dyslipidemia. Bukod sa asukal, ang mga non-dairy creamers na kadalasang ginagamit sa instant coffee ay may taglay na partially hydrogenated oils, isang uri ng trans fat na ayon sa World Health Organization W H O twenty eighteen ay walang ligtas na level sa konsumo ng tao. Ang trans fat ay kilalang sanhi ng systemic inflammation at endothelial dysfunction, na parehong nag-aambag sa pagtaas ng blood pressure.
Sa pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Medical Association JAMA twenty nineteen, ang mga individual na may regular na intake ng trans fat ay may twenty-six percent na mas mataas na risk ng developing hypertension kumpara sa mga hindi gumagamit nito. Hindi rin dapat balewalain ang kakulangan ng nutrisyon sa ganitong uri ng almusal. Ang tinapay na gawa sa refined flour ay kulang sa dietary fiber at micronutrients gaya ng potassium at magnesium, mga sangkap na tumutulong sa katawan na balansihin ang sodium at kontrolin ang blood pressure. Kapag sabay-sabay ang mataas na asukal, mababang fiber, at kakulangan sa potassium, ang resulta ay isang blood pressure environment na pabor sa hypertension. Para sa mga senior na sanay na sa ganitong almusal, may mga simpleng alternatibong maaaring isaalang-alang. Halimbawa, ang whole grain bread na may mashed banana or unsweetened peanut butter ay mas mababa sa asukal at mas mataas sa fiber. Sa halip na commercial creamer, maaaring gumamit ng unsweetened soy milk or low-fat milk bilang dagdag sa kape. Maaari ring piliin ang black coffee, na ayon sa ilang pag-aaral ay may protective effect sa puso kapag iniinom sa tamang dami at walang dagdag na asukal o trans fat. Sa kabuuan, ang mga pagkaing matamis sa almusal ay hindi agad nakikita bilang mapanganib. Ngunit sa patuloy at araw-araw na konsumo, lalo na sa mga senior, ito ay maaaring maging tahimik na salik sa pagtaas ng blood pressure. Ang pagbawas sa added sugar at trans fat ay isang epektibong hakbang sa preventive care at may makabuluhang epekto sa pangmatagalang kalusugan ng cardiovascular system ng mga matatanda. Ang mga pagbabago sa almusal ay hindi kailangang maging malaki, agad sapat na ang maliliit, ngunit tuloy-tuloy na pagpapalit ng masustansyang alternatibo upang mapanatiling ligtas ang presyon ng dugo at maiwasan ang mga komplikasyon sa puso at bato. Ang pagpili ng tamang pagkain sa almusal ay may malaking epekto sa kalusugan ng mga matatanda, lalo na pagdating sa pagkontrol ng blood pressure. Tulad ng tinalakay sa video, ang mga pagkaing mataas sa sodium, saturated fat, refined sugar, at artificial additives, gaya ng tuyo, instant noodles, processed meats, at matamis na tinapay na may creamer ay maaaring magdulot ng tahimik ngunit tuloy-tuloy na pagtaas ng presyon na sa paglipas ng panahon ay nagiging sanhi ng stroke, sakit sa puso, at iba pang komplikasyon. Ang mabuting balita ay maraming mas ligtas at masustansyang alternatibo ang maaaring idagdag sa pang-araw-araw na almusal: whole grain bread, pinakuluang itlog, fresh fruits, low sodium sabaw, at kape na walang creamer. Ang maliit na pagbabagong ito, kung tuloy-tuloy, ay maaaring makatulong upang mapanatili ang normal na blood pressure, mapababa ang panganib ng komplikasyon, at mapanatili ang kalidad ng buhay sa pagtanda. Para sa mga senior at kanilang pamilya, mahalagang magkaroon ng kaalaman at tamang gabay sa nutrisyon. Kung kayo ay may kasalukuyang maintenance para sa hypertension o may kasaysayan ng high blood pressure, makabubuting kumonsulta rin sa inyong doktor o registered dietitian bago baguhin ang dieta. Kung nais ninyo ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga pagkaing nakakatulong upang pababain ang blood pressure, i-comment lamang ang “interesado ako” sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan at kapamilya, at i-subscribe sa Katawang Alerto upang makatanggap ng iba pang makabuluhang payo pangkalusugan para sa senior citizens.